Lunch time. Bayabas. American guava yan. From Sri Lanka yan.
Ano na yung ano, guava natin? Ayan.
Banana, ay banana. Oh. This is sawsawan. Suka na may paminta. Sino may gusto dyan? Pamain na lang kayo dyan. <laughs> Ang laki ng mangga, oh. Kay Sis Inday yan. That's it. Be. Oh. Alam mo nun, may mga agaw sa <laughs> kahawak-hawak.
Tamis. Gawin mo nga eh. Itakbo mo.
<laughs> Sa'yo na yan.
Ito na yung hinahawak.
Hawakan mo maayos. <coughs> Baka agawin niya yan, oh.
Hold
Hold it tightly. Baka agawin ng iba yan. Oh, di ba? Baka agawin. <laughs> Favorite niya yan eh, mangga. Tamis?
Mm.
Wow. Hindi nga. Paano may mabilis?
Hagis ko to pag may lalabas.
<laughs> Oh, bakit? Binigay naman ni ano yan, ni Muski. Binigay ng driver yan, guys. Galing ng ano, Sri Lanka, oh.
Tamis!
Tamis, oh. Sana all matamis ang pagmamahal niya. <laughs>
Kasing tamis ng... Ay!
Eh?
Ngiti ng may ngiti.
<laughs> Oh. Oh. Grabe. Smell very sweet. Ulam namin ay 2 years contract. Alam na this. Oh, tsaka yan, oh. Bayabas. Sarap. Namiss ko to ah. Bayabas. Kasama sa ulam yung bayabas, oh.